Good morning, guys, you know. What's up, guys? Sold out na pala yung ating mga guppies. Yan, ang mga balloon molly na lang natitira natin dito. Yung mga PKBM dyan. Green water kaya di na makita. Dito, sold out na yung RDSS. PKBM tayo dyan. PKBM. Mga kiti-kiti, oh. Mga pakain natin. Then dito, sold out na rin. Then dito yung mga silver koi, wala na, sold out. Sold out na rin yung purple dragon and yung RDSS. Sold out na. Mga balloon molly na lang natitira sa atin dito. Yan, oh. Mga balloon mollies. Baka matipuan nyo yung mga available natin na balloon mollies po yan, oh. 3 tayo yan. PM lang. Yan, oh. Pure na white po yan. Mga breeder natin. Itong pakain natin yan, oh. Mga kitikiti. Yan, oh. Sobrang rami ng kitikiti natin, oh. Kita nyo ba yan? Puno. Grabe. And dito naman yung mga crossbreed natin. Mga jubies natin na crossbreed. Mga danios natin yan, oh. Mga crossbreed natin. Marami tayo ngayong kitikiting live foods, yun, oh. Live foods natin. Then, betta natin. Sobrang taba na, oh. Overfeed na yung iba. <laughs> Hindi na kinaya. Sobrang rami kasi ng kitikiti. Ito na yung ating mga fry ng Yamabuki. Yan, oh. Oscar natin dito. Si Julius. Pangalan pala ng Oscar natin si Julius. Yan, oh. Si Julius. Then ito yung mga balloon molly natin. Mga pakain natin ng chops. Isang SR. Ito yung butas ata itong isang rep tub natin. Naubos yung tubig. Dito yan ang tubig nung isang araw. Ngayon, yan na lang ang titira. Tatlo na lang na Goldas. And Yamabuki. Yan. Malaki na yung ating Yamabuki. Dito natin. Kasi medyo dito nakikita yung ating Yamabuki. Ano. Then dito yung mga PKBM natin, mga fry, yan, malalaki na, juby na sila. May mga kiti-kiti pa nga doon sa gilid, oh. Mga breeder size natin ng PKBM nasa ilalim. Hindi nagpapakita, busog kasi, kaya nasa ilalim sila. Yan, oh. PKBM natin. Mga PKBM na lang po ang aalaga natin dito sa ating backyard. Yan, oh. Lilinisan natin dito itong mga rep tub. Yan, sa dalawa, tatlo. Yan, oh. Baka matipuan nyo, guys, PKBM natin, yan, oh.